Kinikita mo, tinutulong sa magulang mo.
Opo.
Anong gusto mong bilhin natin sa magulang mo? To, ginagawa mo ba to para sa mga magulang mo?
Opo.
Ayan po, yun po yung pinakaunang tagpo nila TechRam at Luis way back mga February two thousand twenty po. So ito po ang gawa natin ng reaction video ngayon, yung nakalagay nga sa title natin, kasipagan ng dating batang mag-iitik na si Luis. Uh, muli nga bang bumalik na simula ng or kasabay ng kanyang pag-uwi doon sa kanyang pamilya, kasi uh, doon nga po sa panibagong update ni TechRam is ipinakita nga po nila Luis at ng kanyang pamilya kung saan nga po namumulot si Luis ng mga mais. After nga po ma-harvest yung mga natira is pinupulot nga po nila. At the same time is sumasama-sama nga po si Luis sa siguro pag-deliver ng buhangin kasama ng kanyang ate. So kumbaga parang bumabalik nga po yung kasipagan ni Luis noon. Uh, since ano, napunta nga po siya sa poder nila TechRam, medyo na-spoiled siya doon. Sabi nga po nila na parang buhay prinsipe nga daw po ang mga bata doon. Pero ngayong nakabalik na nga po si Luis doon sa kanila or nakauwi na sa kanila is unti-unti na rin po pong bumabalik yung kanyang kasipagan para lamang talaga makatulong sa pamilya. So panoorin po muna natin itong, itong uh, some clips na aking nakuha sa vlog ni TechRam. Tapos intindihin at gawan po natin ng reaction video or magbigay po tayo ng ating opinion. Galing niya magpastol ng itik. Yan o. Talagang napapasunod na yung mga itik eh. Alam nyo guys, mahirap yung ganyang trabaho. Kailangan marunong ka talaga at sanay ka sa trabaho na ganyan, no? Kasi napakarami ng itik na yan. So, kailangan mo silang ma- mapasunod talaga. Ang galing, oh. Yan.
Hmm.
Yan. Ito naman po yung ano, yung panibagong vlog ni TechRam. So, yun nga po, namumulot si Luis ng mga mais. Uh, doon sa maisan. Uh, after mag-harvest daw po, ano, yung mga natira is pinupulot nila.
Dapat pala may sako tayo, no? Eh, nagpupu- hindi pa napuntahan yan.
Kakatuwa lang kasi
Kaya pala nagmamadali si Kuya Luis na ano, sumama doon sa ate. Isa po pala yung, ayun, yung una, yung pangunguha po ng pamumulot ng mais, ng mga talong, yung mga gulay. Yung uh, pupuntahan nun nila nanay yung pagkatapos ng harvest, gaya po nung ginawa kanina, pupulutin po nila yung mga uh, naiwan. Tapos maliban po pala doon, ito yung sigurong ma- malakas itong ano niya, five hundred kada biyahe. Oo.
Pag lang Pag may biyahe lang naman.
five hundred kada biyahe. Nice.
Mm, pagka po may biyahe lang. Tapos pagka may biyahe ka, pagka po may biyahe ka TechRam ng buhangin, sumasama po si Kuya Luis gaya, ko, gaya po kanina. Natuwa lang, at uh, ginagawa niya yung best niya para makatulong kay nanay. At yun yung ano, yung parang gusto kong ipasariwa sa isip niya yung, yung ano po ba, yung hirap ng buhay. Lumaban kayo, maging matatag kayo sa sarili niyo, ano, mahirap. Minsan mahirap talaga na ano, yung parang in-spoiled mo, yung parang nakaredy na lahat yung lalakaran nila. Maganda, i-ready mo yung bata, yung anak mo sa lalakaran nila. Hindi yun yung parang nakaredy na lahat. Hindi ko talaga matututo yung bata, yung mga anak ko natin. Kaya siguro sa ganitong pamamaraan, at least, nice, siguro may natutunan po siya.
So yun po, yun nga po yung uh, some clips po about nga po sa kay Luis noon at ngayon. So sa ano nga po, inuulit ko nga po na dati pong batang mag-iitik si Luis, nagpapastol siya ng itik para lamang talaga magkapera, makatulong sa kanyang nanay. Kasi that time po is ano, uh, yung kanyang papa is nasa kulungan yata, I believe. Parang kamakailan lamang lumabas yung kanyang papa. So kailangan talagang tumulong ni Luis para sa kanyang pamilya. Sa murang edad is yun nga po ang kanyang ginagawa. So halos magkasunod lamang po nakilala ni TechRam uh, si Luis. I mean, naunang nakilala ni TechRam si Dave, tapos si Luis. Si Dave kasi is mga January yata two thousand twenty nung pumutok nga po yung Bulkang Taal yata yun. Tapos mga February naman nakilala ni TechRam itong si Luis. So ano, uh, a short history lamang po yun sa mga hindi nakapanood. Or kung gusto nyo pong, sa mga hindi pa po nakakilala ng lubusan kay Luis, hindi pa napanood yung istorya ng kanyang buhay, pwede nyo pong panoorin sa uh, YouTube channel ni TechRam. Uh, may playlist po siya doon about nga po sa batang mag-iitik na si Luis. So after five years nga po, ito na nga po si Luis ngayon. Uh, although medyo na-spoiled talaga siya doon sa bahay nila TechRam kasi inaamin din naman nila TechRam na talagang Uh, halos nagbubuhay prinsipe na nga po yung mga bata doon at napakaswerte nga po nila. Pero ngayon sa pagbalik nga po ni Luis sa kanyang pamilya is unti-unti na rin bumabalik ang kanyang kasipagan. Talagang andun sa dugo ni Luis yung kasipagan eh. Kasi nung na, maliit pa siya is napakasipag talaga niya. Talagang willing na willing siyang Tulungan ang kanyang pamilya. At ngayon naman po is andun pa din yung kagustuhan na iyon na makatulong sa kanyang pamilya. Kaya talagang naghahanap siya ng sideline nang sa ganun is talagang ano, uh, kahit pa paano is kikita ng konti na makakatulong para sa kanyang pamilya, especially sa kanyang nanay. So parang nabanggit ni TechRam na five hundred yata per biyahe yung sa buhangin. So malaki-laki na din po yun kapag araw-araw or magkakasunod yung biyahe, paniguradong magkakapera si Luis na maaari nga po niyang maitulong sa kanyang pamilya. Kaya good job sa iyo, Luis, sana hindi ka magbago. And dapat ilagay mo palagi sa iyong puso yung lahat ng mga natutunan mo habang nasa Manalastas family ka pa. Kasi lahat ng mga bagay na itinuro nila sa iyo ay magagamit mo iyon para magtagumpay sa buhay. And ngayon, since nasa pamilya ka na or nasa iyong sariling pamilya ka na, umuwi ka na, uh, make sure lang din na sundin mo lahat ng mga payo nila kasi wala lamang ipinapayo yung mga magulang, yung mga nakakatandang kapatid mo na ikakasama mo, kundi lahat naman ng ito is para sa ikakabuti mo. Kaya good job and good luck sa iyo, Luis. Uh, we are always rooting for you at mag-aral kang mabuti para sa iyong kinabukasan. Ayan, I think hanggang dito na lamang po muna itong gagawin ko na reaction video about kay Luis. So inuulit ko palagi, inuulit po natin matasal ko salamat sa lahat ng mga bagay natin natatanggap kahit na hindi man po natin ito inihingi. Kasi nga po lahat ng mga bagay na meron tayo ay kaloob sa atin ng ating Panginoon at wala ang mga bagay na ito kundi dahil sa Kanya. And always bring payong, kapote, sombrero, or anything na pwede maging proteksyon sa katawan kapag lalabas po tayo, nang sa ganun kapag mainit ay hindi po tayo mainitan, or kapag biglang umulan ay hindi po tayo mababasa ng ulan. And always take vitamin C para maboost ang ating immune system at hindi po tayo matatamaan agad-agad ng kung ano-ano mang mga sakit-sakit. So once again, inuulit ko, hanggang dito na lamang po muna ito. God bless po and bye for now po.